Pumasok. Ito, ito. Nakuha ko yan, ganyan lang kalaki.
Magkano nakuha mo ganyan makalaki siya?
Ano to, master? Anak lang yan, man.
Hindi. Ano lang yan, binigay lang sa akin yan. 2i nung binigay sa akin. Eh, nagmalt.
3i na, no?
Ang galing eh, no?
Ito, binigyan na naman ako ng ano. May nagbigay sa akin kanina.
Parang na-deal ko na dati yun eh, yung ano, John Mike.
Yung tayo ng daga, oh. Tayo ng daga yan, nahulog.
Tama yun, longgi. Yan, longgi lang yan.
Ano yun? Yeah.
Sim, ano lang, yung maliit lang.
May ganyan ako.
Ah, ganyan lang talaga siya kalaki.
Hindi, ito yan, pag lumaki.
Ganyan yung huling
Longgi.
Ito, ito.
inalagaan ko, no? Hindi, iba yan.
Ay, iba ba yan?
Ayun lang yung mataba, oh. Papalit na ng balat yun eh.
Ay, pag matumaba.
Maximus.
Ito lang yan pag lumaki. Longgi. Ganyan lang siya kalaki.
Ah, may puti-puti sa gilid, no?
Yan, mga anak na yung mga ganyan kalaki. Yan, nagkukusa kasi yan, kaya mura lang yan.
Nagkukusa.
Kung saan nanganganak?
Kusang anak.
Oo, kahit walang pares.
Parthenic.
Kahit walang ba? Basta't makakain lang sila makakain.
No. Yan.
Ang galing yun, no?
Ganyan lang kalaki, mga anak na yan. Ito, nag-drop na to eh. Isang beses. Tapos, ayun, anak niya na yun.
Pero iba, master, no, mas malaki dito yung iba.
May malaki.
Yung pinapakain mo dyan, adobe, yung maliliit na ipis.
Ah, lots.
That's, ano, lats tawag dun, di ba?
Ah.
Lats.
Ah, ito na, taga-simot!
Hindi naman to.
<laughs> Wala na laman yan.
Nagbabantay lang siya matapos si...
Lipat ko yung ano pala dyan.
Ano eh.
Ito, binigay sa akin longgi. Kanina ano. Yan lang, liit lang, no? Yan, longgi. Ganun lang yan pag lumaki.
Ang galing eh, no?
Puta, walang buto, walang tinik.
Kilala ko yun eh, yung bisita mo kanina eh. Di ko lang matandaan.
Si Mike Lights.
Oo, di ko lang matandaan kung napag-deal na kami dati.
Kilala ka nga eh. Sabi ko, kilala mo. Kilala ka raw eh. Ito, may mga lason to. To. Hindi yan nahahawakan.
Unan ko! Ano ba ginagawa sa unan ko?
Pwede mo hawakan lang kung makulit ka.
Ah.
Kumukulit ka yan <laughs> talaga.
Dek, dati nung pumunta ako dun, pinagapang niya sa kanya yung BT niya eh, kasi lumabas ng ano eh.
Ito,
Gumapang sa pader.
Delikado to, no?
summer din to isa eh.
Yung bibili namin, may mga lason din yun.
Ito, summer din. Meron naman halos lahat yan, pero kaya mo pang labanan.
Naman lang. Lahat naman yun.
Hindi makakamatay yun. Wag lang yung OBT kasi medyo ano OBT.
Ah.
Kulay orange. Kagulang maganda rin alagaan yun lang, makapal magsapot yun eh.
Saan ito?
OBT? Ito yung orange.
Ito ba yan?
Yung nasa isa.
Ito?
Ito sa kabila.
Ito?
Sa kabila. Ito, ito, ito. Yung maliit. Yan. Yan ang OBT.
Ayun o, yung orange na.
Ah.
Ang ganda na.
Ayun, oh, orange na orange, oh.
Meron yata ako rito maliit pa eh.
Puro MM pala to eh, MM.
Ito, OBT rin to. Ito, OBT.
BT pala tawag doon.
Ayun no, ayun.
Taas.
Kaya nga sa loob yun, oh, sa gitna.
Tapang kasi itong kulokoy na to eh.
Ang bilis pa niyan.
No, tingnan mo. Binubuksan ko pa lang.
Nakaagad nga sa agad yung pangil niya.
Tapang oh.
Nakakagat yan.
Ibig sabihin kakagat yan. Sira ulo eh.
Aggressive.
Kaya hindi yan advisable sa mga beginner. Eto yung pili ka na lang dito nung ano.